So ayan mga idol, umaga na, papakain tayo ng maaga sa ating mga alagang kalapati. So ayan mga idol. Hmm. Ayan, pakain tayo. Kasi maaga tayo magpapakain kasi pasok tayo sa trabaho. Yan. Binigyan natin yung ibon. Yung sa ayan na, yung bago natin ibon mga idol. Palilihan natin to si ano yan lagi. Ano ito? Ivana. Pakainin natin si Ivana mga idol. Ah! Ha? Wala eh. Ayan mga idol. Ayan. So, naan sila idol itlog. Nabugok. Basag kahapon. So, ayan o. Antay-antay na lang tayo sa susunod na itlog nila. Ayan, nakapaglinis na tayo ng kulungan nila. Ayan mga idol. Ayan. So, pakain muna tayo dito sa Lakay. Walang lalabas. Walang lalabas. Ayos. Oh, ligalig. Ano nga lalabas? Oh, ito, oo, oh, oh. Doon, doon, doon. Doon, oh, doon.
Ano pa gumagamitin na yun?
Ha? Nandyan lang.
Hmm.
Pasok ulit yan, hindi.
Hindi, hindi yata muna ako papasok. Sabi mo na kay madam. Kasi pasok kami sa planta eh. Ha?
Yeah.
Pasabi na lang ha.
Dandan na lang.
Ah.
Kung pumasok. Ano,
Hindi, pasok kami sa taas eh.
Hindi mo ito kainin. Hindi mo.
Malinis na yan, tangi. Hinugasan ko na yung kagabi. Pasok, walang lalabas. Eh, naano kayo sa...
Gutom na gutom na niya.
Kaya nga. Sinasanay ko yan para walang sayang na ano, patuka.
Ah.
Hindi kasi, hmm, hindi nila kasi inuubos.
Madami sila makain, no?
Pag, hindi, pag marami mong nilalagay.
Abutan.
Sinasayang lang nila eh. Kaya sinasanay ko laging ano, matakaw sa pagkain.
Hmm.
Akin na yung tabi.
Isang beses ko lang.
Saan yung nakainit yun?
Wala na, nabugok yung itlog nila kahapon. Na,
Ano yung nakainit dito? Isa.
eh, inakay nila. Inakay nila to eh.
Yan.
Hmm.
Ah, ito na yung dalawa dito yan, no?
Oo.
Asan yung naka, naka ano? Gising ah. Nakakulong dyan. Bakit?
Isang beses ko lang to pinapakain.
Asan yung nakakulong din yan? Yung dalawa.
Dito. Dito?
Oo, oh, sa
Pinalipad ko na. Eh, hindi bumalik. Eh, pinabayaan ko na.
Yung mag-asawa yun?
Oo, hindi bumalik eh. Eh, hindi ko na pinabayaan.
Hindi na yun, babalik yung nila.
Ako, pinabayaan ko na.
Pipilitin mo na yung ano, yung pag ginabago bumalik yun.
Isang linggo na. Dalawang linggo na ata, di nabalik. Nandun na kay tatay.
Kulong din mo.
Bumalik kay tatay.
Tatay.
Hmm. Ay mo. Ayan. Laki na, no? Bago na naman. Ayan mga idol, malaki na siya.
No.
Ilagay mo muna dyan. Lagay mo, may, ah, may hawak ako.
Hmm, okay.
Lagay mo muna dyan.
Ano, mabitawan mo.
Ba't yun? Pasok ka ate.
Ito.
So, ayun mga idol.
Ano sa akin, parang ante.
Uh,
Pagkapatay sa sahod. Sino ba? Meron ba?
so, ayun mga idol. Uh, maraming maraming salamat. So, update ko na lang kayo bukas. Yan, maliligo pa tayo.
Ay, kasama ng green silya.
Ha?
Kasama ng puti.
Ano?
Yung lala- lalaki.
Ay, yung kasama ng ano? Yung brown?
Then, yung puti, yung pag pinalipad mo.
Oh, yun. Pinalipad ko silang dalawa. Pinabayaan ko kung babalik o hindi.
Isa, sa mo, sa mo binili yun?
Kaya tatay galing yun?
Dalawang yun.
Oo. Hindi, yung, yung puti, binili ko kay Dagol. Tapos yung brown, binili ko kay tatay. Eh, nagkaroon na ng inakay. Tapos pinakawalan ko. Eh, hindi na bumalik. Pinabayaan ko na.
Mga kalabante rin ni tatay eh. Mabalik talaga yun niya.
Ha?
Mabilis bumalik yun.
Ito, galing kay tatay to. Di na nauwi eh.
Ha?
Hmm, pinapakawalan ko na to eh. Butcher na to eh. Ito.
Hindi anak niya no.
So, ayan. Maraming maraming salamat.
Ang matanda kasi no, mahirap battery no.
So, ah, dito ko na lang bukas.
Buhay. Pero mga bata, bata.